<laughs> Tapos biglang tayo ka?
Yan ka na naman eh, yan ka na naman eh. Ayaw ko sa inyo eh.
Pipilay ata ako. Sakit ng paa.
Manager Wade! Huwag mo na ilabas yung gold mo na kape dyan.
Gold lang. Best kape gold.
Ano, dito pa kayo? Ayan kayo si Video Video.
Asan na yung gold natin ay? Na kape?
Anong gold na kape?
Kala ko magpapakape ka yung gold.
Kape? Sino sabi?
Ayun, boss mo na nagtatago nga sa likod eh.
Si Otep.
Huh? Magkakape tayo?
Oh, sabi ni Otep.
Ay, kape tayo. Hindi mo magkape.
Kakape lang pala eh.
Lang
Pwede ka.
Wait.
Kaya pwede ka na pala matulog dito sa loob nito. Oh. Safe na ako dito. Kahit walang kulambaw. Ala ay. Safe na ako. Sa loob ka na lang.
Ay, tukin na. Ay, tukin na. Sit na.
Nescafe Gold Intense seven.
Yung creamer, ano, Bear Brand na adult?
Bear Brand Adult.
<laughs> Bear Brand adult? <laughs> Okay, magkakape daw kami. Up. Alright. Nescafe Gold. Number seven. Ni? Ay, gago talaga pumasok to.
Sarap matulog dito.
Madilim, hindi. Talagang pumasok ka dyan, ah.
Pwede, pwede na dito matulog pag lasing, oh. Oh, kahit tumingin kita dito.
Okay. Yung isang demonyo rito. Hindi makita. Madilim. Yung dilim niya.
Hindi ako madilim, maitim lang talaga.
<laughs> Abangan natin isang demonyo. <laughs> Yan.
Ay, puta inang
Tago-taguan daw. Hanapin mo sila.
taga-taguan.
Oo, hanapin mo daw sila.
Ay, pina. Ipasok ko na to, puta ko. Huwag na.
<laughs> Hop!
Tagu-tagu.
Hop!
Ay, wag! Ang guta ka.
<laughs>
Tagu-taguan, huwag na.
Bigay ang puta.
Oh, ilabas mo yan. <laughs> Animal.
No. Ay, puta ina. Tumayo ka na. Puta ko na.
<laughs>
<laughs> Usapan gold. <laughs>
Gold, puta na. Pag nahulog tong gold, puta na. Mahal tong garapon na to.
Punta kami ng S M, five hundred plus yan, pre.
Ano kuha mo?
Hindi to?
Kev?
Oo.
Kevin?
six nine nine to.
six nine nine?
Ay, six nine nine. Oo, oh, six nine five nine nine. To. Malaki na to.
Kaya nga sa five hundred plus nga yan, nakita namin doon.
five nine nine yata. five nine nine, six nine nine. To. Ito yung malaki na. Hindi na ito yung, hindi na ito yung maliit. Ubos na.
Yung maliit po, number five, number five, kumbaga yung mas mild yung tapang nun.
Oh, to. Number seven na to.
Oo.
six nine nine o I think, uh, I don't know. Basta. It's five nine nine or six nine nine. Oh, hindi ko alam.
Buo talaga yung laman niya nung nakikita ko doon.
If, if I'm not mistaken.
Ha?
Uh, uh, hindi ko alam.
Kalando.
Basta five nine nine or six nine nine to.
Kalando si Juan.
Pero to, eh, intense seven kasi to. Okay.
Yung tapang niya, yung tapang.
Tapang niya.
Kay Jerwin.
Yung,
Kalando.
Kalanto.
Ay.
Victor, Victor Dilim nga ako.
Kalando panta.
Kalanto. Yung Kalanto eh.
Hindi ah.
Sa akin?
Baka ako yun.